Nabulabog ang tahimik na umaga ni Robi sa loob ng kanyang opisina dahil sa pagbabalik doon ng dalawang NBI agent. Sorry, Sir Robi, pinigilan ko sila pero nagpumilit silang tumuloy. Wikang paliwanag ng babaeng staff niya. Naiwanan ito sa bukana ng pinto habang nasa loob naman ng mga tinutukoy. Okay lang, Lisa, bumalik ka na sa posisyon mo. Kalmadong mando niya rito. Bumaling siya sa dalawa at kaswal na binati ang mga ito. Nagkita na naman tayo, sabi niya. Halatang hindi siya nagagalak sa tagpong iyon. Ano bang maipaglilingkod ko sa inyo? Well, kagaya pa rin ng dati. Paunang wika ng babaeng si Sula Amor bago nito inilapat ang sarili sa malambot na sopang nakaharap sa lamesa niya. Samantala inilapat naman ni Red Torre ang pinto pero hindi yun inilock. Nagsalubungan ang nag-aalalang titig niya sa mga mapanuring tingin ng dalawa. Kung tungkol doon, hindi ba nasagot ko na ang mga katanungan niyo sa akin? Sabi niya. Ano ba pang gusto niyong malaman? Pinaglipat-lipat niya ang tingin sa dalawa. Lumapit si Torre sa lamesa ni Robi. Ipinatong nito ang dalawang kamay doon. Ang totoo, ang tunay na nangyari. Iyon ang gusto naming malaman. Nakikipagsubukan ang tingin nito. Nagsalita naman si Amor na nang-iistima lang. Hindi pa kami kumbinsido sa interview lang napakay sa'yo ni Lino, sabi nito. Kung mayroon pang iba sabihin mo. Sinabi ko na, tinawagan nga niya ako para sa isang interview pero hindi ako pumayag dahil busy ako. Hindi ko siya pinagbigyan kaya umabot sa puntong nanghaharas na siya, lalo akong hindi nagka-interest. Tungkol saan ang interview? Tanong pa ni Amor. Sinagot ko na rin yan, hindi ko alam sa kanya. Mabilis niyang tugon dito. Saglit na nagkaroon ng katahimikan sa loob ng opisina. Alam niya nag-uusap ang mga mata ng dalawang kaharap. Tumayo siya. Ngayon kung wala na kayong ibang itatanong, pwede na kayong umalis. Marami pa akong dapat gawin at dapat asikasuhin. Kung hindi kayo naparito para arestuhin ako, palagay ko tapos na ang usapang ito. Paubos na ang tinitimpi niyang pasensya. Inilahad niya sa lalaki ang pintong nakasara. Kung may bago kayong kaalaman o may nais pa kayong iparating sa akin, handa kami ng abogado ko na humarap sa inyo. Inilipat niya ang tingin sa nakaupong si Amor. Kung may maitutulong ako sa paglutas ng kasong hawak ninyo ngayon, makikipagtulungan ako. Sabi niya rito. Saka siya muling tumingin kay Tori. Inosente ako at ayokong madawit sa isang eskandalong tulad nito. Don't worry, I don't have plans to turn up. Kaya nakikiusap ako. Sa susunod, pwede bang huwag tayo rito mag-usap? Ayoko kasing nakikita ng mga staff ko na may dalawang NBI agent na lalakad-lakad dito sa restaurant ko. Hindi sila makapagtrabaho ng maayos dahil naiilang sa inyo. Walang problema. Taas kamay na sabi ni Tori. Sunod na bulsa naman ito. Pero bago kami umalis ng partner ko, maaari bang ilibre mo kami ng pagkain dito sa restaurant mo? Nabalitaan kasi namin na masarap daw ang luto dito eh. Kaswal at tila hindi nahihiyang sabi pa ito. Hindi makapaniwalang naipilig na lang niyang ulo. Sige, walang problema. Iuutos ko na bigyan kayo ng specialty namin dito. Pinilit niyang pakaswalin ang himig niya kahit ang totoo ay naiinis na siya.
Paglabas ni Sula, Amor at Torre sa opisinang iyon, nakasalubong nilang bagong dating na si Jack, nakababatang kapatid ni Robi. Nasa mga mata nito ang maraming katanungan para sa kanya. What was that all about? Tanong na bungad nito kay Robi pagpasok ng pinto. The same as usual. Ano pa ba? Tila baliwalang sabi naman niya rito. What? Napasinghal ito saka pinagmasdan si Amor at Torre na nakaupo pa lang sa dining area. Are they harassing you? Hulang tanong pa nito. Nagkunwari siyang hindi apektado. Pinakalma niya ang sarili upang hindi ito mag-alala. Ano man ang bumabagabag sa kanya, ayaw niyang mahawa pa ito. Don't worry, nagpapapansin lang sila. Nagpapapansin? Oo, alam mo na. Gusto lang nilang ipaalam na nakabantay sila sa akin at hindi ka nababahala. Hindi, bakit kailangan ba? Tumingin siya sa kapatid pero agad din niyang ibinaling sa computer ang kanyang pansin. Naiiling naman ito. Anong sabi ni Sam tungkol dito? Inamin mo na ba sa kanya ang totoong nangyari? Sinabi mo ba nanghingi sa'yo ng lagay ang media man na yun? Maya-maya ay tanong nito. Shh! Lower your voice. Baka may makarinig sa'yo. Sabi niya saka siya umiling. Hindi pa niya alam. Napabuntong hininga si Robi. Sumandal siya sa sandalan ng kanyang silya. Hindi ko sinabi, pero nangako siya tutulungan ako ano man ang mangyari. May balak ka bang aminin sa kanya? Abogado naman siya ng pamilya natin ah. Pag-iisipan ko pa. Siguro kapag talagang kailangan na. Pakikiramdaman ko muna. Ano, kapag dawit ka na saka mo palang aaminin kay Sam, ganun ba? Inosente ako. Hindi ako madadawit. Sa ngayon dapat tayong dalawa lang ang makaalam na pumunta ako sa lugar na yun ng gabing paslangin si Lino. Mahirap na kung may makakaalam pang iba. Paano kung akalain ng pumatay sa kanya na nakita ang akto ng pagpatay? Hindi man ba delikado ako nun? Paliwanag niya sa kapatid. Sige, ikaw ang bahala. Pero gawin mo yung sinasabi mo, kuya. Dapat mo nang hingin ng tulong ni Sam. Pero kung ano man ang kalabasan ng investigasyon ng dalawang matakaw na yun. Inginuso nito si Amor at Torre na animo sarap na sarap sa pagkain. Mapag-aaralan na natin ang dapat natin gawin at makapaghahanda. Natawa si Robi sa sinabi ng kapatid. Hindi man sila nagkakaisa sa ilang bagay tulad ng negosyo, alam nilang kailangang patakbuhin ang mga ito na magkasama. Tulad din ng sa babae na magkaiba ang kanya-kanyang taste, mas gusto niya ang tipong palaban, samantalang ito ay mas pinipili ang simple lang. Pero may pagka-adventurero ito pagdating sa ibang bagay. Kagaya ng pagiging part-time secret agent nito at detective agency ng Uncle Agato nila. Kuya, nakikinig ka ba? Pukaw nito sa kanya. Hmm? Ah, oo. Hayaan mo. Susundin ko ang payo mo. Sabi nito. Good. Kaswalang nasabi nito. Salamat, Jack. Mabuti't naging kapatid kita. Kahit mas matanda ako sa'yo, naiintindihan mo ko. Nakakahiya tuloy na parang ako ang bunso at ikaw ang kuya ko. Wala tayong magagawa. Ganun talaga. Basta sa susunod mag-iingat ka. Hindi mo na dapat pinatulan ng asawang yun ni Mayor Palma. Tuluyan ang resulta. Yeah, I know. Kaya nga hindi na ako nakikipag one night stand ngayon eh. Malay ko bang asawa pala ng politikong babae yun? Mukhang dalaga eh. Saka lasing ako noon. You need to understand me, brother.
That's exactly what I'm doing. Yan din kasi ang utos ng papa. Ang bantayan natin ang isa't isa, di ba? Nasapo niya ang ulo sa pag-aalala sa ama. Ang papa, oo tama ka nga, sabi niya. Tumunog naman ang cellphone ni Jack. Sinagot niya ang tawag. Yes, speaking. Huh? Bahagya itong lumayo. Pero dinig pa rin niya ang sinasabi ng kapatid. Hindi ako pwede ngayon. Bukas na lang. Mahalaga ba? Hindi ba talaga pwede bukas? Eh mamayang hapon. Sige, sige. Kaya lang baka 11 na ako dumating. Wala naman kasi sa time yung tawag mo eh. Hintayin mo na lang ako. Bye. Mukhang importante eh. Sabi niya pagkababa nito sa kausap. Oo, kliyente, alam mo na. Wika nito tapos saka ito nagpaalam. Aalis muna ako. Magkita na lang tayo mamaya. Sige, sabi niya. And by the way, I like the resto. You did great here, bro. Congrats. Salamat ulit. Bumaril ito sa hangin at ngumiti sa kanya. Lumabas na ito ng opisina at unti-unting naglaho sa kanyang paningin. Tumunog ang cellphone ni Issa at si Robi ang tumawag na iyon. Hindi na sila nagdalawang isip ang sagutin iyon. Inips na siyang naghihintay sa coffee shop na iyon at hindi niya inaasahang tatawag sa kanya ang binata. Hello, napalitan ng ngiti ang kanyang pagkainip. Dinner at 8? Would that be perfect? Tanong na bungad ni Robi sa kanya. Parang siguradong sigurado ito na papayag siya. Pero hindi magiging ganun kadali ang kanyang pag-ayon. I don't know, sabi niya rito. Hindi ko alam, hindi ako sigurado. Dugtong pa niya habang may tinatagong kaba sa kabila ng ngiting nakasilay. Natahimik ito sa kabilang linya, kaya inakala niyang nasiraan ito ng loob. Ano na, hirit pa kaya siya? Maya-maya nagsalita ito. Well, that's bad. Narinig niya ang pagpalatak nito at malalim na paghinga. Plano ko pa naman sana na kung hindi kita mapupunta rito sa kusa, dudukutin na lang kita at saka isasama sa restaurant ko ng sapilitan. Dugtong na wika nito ng pabiro. Natawa siya bagamat pinili niya maging kaswal. Talaga, gagawin mo yun? Tanong niya rito. Hindi, biro lang. Bawi nito. Basta susundin na lang kita dyan at sa pinapasukan mo, okay? Teka, paano kung hindi ako magpakita sa'yo? Paano kung magtago ako? Ganting biro naman niya kay Robi. Hihintayin rin kita sa labas. Ngayon kung gano'n ka talaga at magagawa mong tiisin ako na malamok doon, ikaw ang bahala. At nagpaawa pa, manghang sabi ng isip niya. Hindi naman kita mapipilit kung ayaw mo, pero maghihintay pa rin ako sa'yo. Bigla may tuwang umahon sa kanyang puso dahil sa pag-uusap nilang iyon ni Robi. Nagpapasalamat siya at hindi nito nakikita ang reaksyon ng mukha niya ngayon. Kagat labi habang sa kisame nakatingin. Maligaya siya kapag nagkausap sila. Muntik na niyang makalimutan na hindi siya dapat magpa-apekto sa nararamdaman niya. Hindi ako dapat magkagusto sa'yo. Hindi pwede yun. Ano, pwede ba? Nagpapaawa ang himig ng binata. Ibig sabihin, Nagtatagumpay ang kanyang plano. Ayokong aksayahin ang oras mo. Sabi niya rito kasabay ng pagdarasal na sana ay hindi ito mawala ng pag-asa. Hindi sumuko. Muli itong huminga ng malalim. Kaya nga pumayag ka na eh. Maya-maya ay sabi nito. Pag-iisipan ko. Good, kung ganun magkita na lang tayo mamaya. Bakit tapos na ba akong mag-isip? Tatawag uli ako ah. Hindi pala. Basta pupunta na lang ako at hihintayin kita. Pero, see you later. Bye. Teka, basta na lang nito binaba ang linya nang hindi na hinintay ang desisyon niya. Oh, pambihira. Sabi ko pag-iisipan ko pa lang eh. Naipilig niya ang ulo. Maya-maya dumating ang tunay niyang hinihintay. Anong mahalagang bagay bang sasabihin mo't kailangan mo pa akong papuntahin dito? Kaswal na wika ni Jerry kay Issa bago ang paghigop nito ng kape sa basong styro. Muli magkaharap silang nakaupo sa loob ng coffee shop na yun kung saan unang nabuo ang maitim na proposisyon nito. Dediretsahin na kita. Kailangan mong dagdagan ang perang ibabayad mo sa akin at kailangan kong makuha yun ngayon. Nagpapatawa ka ba? Hindi makapaniwalang sabat nito. Hindi, pero kung gusto mong matawa, wala akong pakialam. Buong tapang niyang sabi na tila nakalimutan na niyang maaaring may baril itong bitbit. At ano man ang dahilan ng paghingi mo ng karagdagang bayad? Bakit may nagawa ka na ba? Nanunubok ang mga titig na ibinabato ng lalaki sa kanya. Parang halimaw itong makatingin kay Issa na matapang naman niyang sinasalubong din ang tingin. Kahapon magkasama kami. Dalawang beses na niya akong inihatid sa isang beses na sinundo. Sa maniwala ka o sa hindi, nagsabi siya sa akin na gusto niya ako. At anong connection niya sa paghingi ng dagdag na bayad? Gagamitin ko ang pera para umupa ng bahay. Sinabi niya gusto raw niya akong ligawan. Kung paiibigin ko lang siya, ayokong malaman niya kung saan talaga ako nakatira pagkatapos siyang ibasura. At sa kalkulasyon ko, kulang ang perang ibinigay mo para sa isang maganda at tagumpay na plano. Dahil sa binitiwan niyang salaysay, napaisip ito ng matagal. Huminga ng malalim at napasuklay ng kamay sa unat nitong maiksing buhok. Sige, magkano ang kailangan mo? Mabigat nitong tanong. Kalahati ng orihinal nating napagkasunduan. Mabigat din niyang tugon. Ano? Gulat nitong sabi na medyo napalakas ang boses. Naloloko ka na ba? Sa squatter ako lumaki't nagkaisip. Sa palagay mo sinong matinong lalaki ang magkakagusto at siseryoso sa akin kapag nalaman na doon ako nakatira? Kailangan ipakita ko sa kanya na hindi ako basta-basta lang. Kailangan ko ng matinong bahay. Pero malaki ang halagang hinihiling mo. Alam ko. Pero alam ko rin na malaki rin ang pakinabang mo rito kapag nagawa ko ang iniuutos mo. Tama ba ako? Walang lagok-laway niyang bigkas sa mga salita. Naningkit pang lalo ang mga mata ni Jerry. Habang madilim na nakatitig sa kanya, maliit na halaga lang iyon. Handa ka nga magbigay sa akin ng 50 mil, 65 mil pa kaya. Dadagdagan mo lang naman ng konti. Matalinong dugtong pa niya. Maya-maya ngumiti ito at nakita niya ang kislap nito. Tuso ka rin pala, wika nito.
Kailangan eh. Nakangiti ng mapait niyang sambit. Mukhang hindi talaga ako nagkamali ng pagpili sa'yo. Huwag kang mag-alala. Hindi naman kita tatanungin kung ano talaga ang mapapala mo sa ipinagagawa mo sa akin. Wala akong planong sabihin sa'yo. Alam ko. Nagtagumpay si Issa. Tanghali nang isama si Jerry sa bangko. Ibinigay nito ang dagdag na hinihingi niya pero hindi ang kalahati ng una nilang napagkasunduan. Matapos makuha ang pera, kinausap niya ang may-ari ng bahay na uupahan sa loob mismo ng subdivision na katabi ng squatters area.